Durog siya eh.
Aray ko.
Ah. So, masama naman ka. Ah, sala yun.
Nakbo, nakakulay green.
Ha.
Hoy, huli ka na, tol!
Hunter, entero. Nga.
I-cut muna natin yun, guys.
Yeah. Hindi.
Yate isang puslit lang.
Ayo.
Doon na lang sa may ating dadala naman.
Tayo doon na tayo manghuli.
Eh, pera mo na lang may pain.
Gamay mo, Jimmy.
Ayoko. Sa malaki. Pera mo na dito na yan.
Pare, tataputin ko na lang.
Hindi yan makakainin.
Takloy mo nga. Tara mo ito at murang-mura.
Bata! Walang tiwala dito sa sinabi mo, Pai!
<laughs>
Ba't yung bibigyan ako pag-kita?
Ganda.
Tara.
Si Madara.
Okay, may na to.
Malakas. Si Itachi.
Just like my body.
Ha?
Si Itachi.
Sa palitan. Oh, pagitan. Pagitan ng uh, libo anang sinugban at saka ng panagagan.
Pinagagan. Bata, tinanggalan mo na lang ito iyo. Tinanggalan mo na.
Oo.
Ha?
Nang.
Sipit.
Hmm.
Lahat?
Ano?
Sipit.
Ipit.
Sipit.
Ah, hindi.
Tatanggalan mo pa.
Hmm.
Mamaya pa.
Hmm.
Yes. Pa, ikaw, ikaw.
Ito pala dito. Labo.
Ah.
Ay, wala na kayo lalakad doon sa I B. Baka mamaya kami dito lalangoy na.
Wala na.
Aday.
Hindi. Nakasama na ako. Meron dati. Nakasama ko sila dito.
Dito muna nung ako.
Dali ko.
Balik kita.
Tangina ayan, hayop.
Kiloy.
Hindi nga ako. Mamaya.
Mm.
Cute. Wala.
Wala.
Oh, hindi rin pa naman ito.
Sige. Ah, durog na. Pare, lalagyan mo.
Media.
Ito.
<laughs> Durog siya eh.
Ah, wala na yung asawa, hindi na mahuli. Tara dito.
Saan?
Ito. Awa, ano may takla.
G B si G B.
Eh, dito muna.
<laughs>
Ano mo ka naman?
Aray ko! Wala, wala magmumura, wala magmumura. Wala.
Daday.
Yeah. Bye.
Yung sipit ko rin masayang.
Aray ko daw ay.